Okay na yan, mabasa yung motor mo. Oy! Ano na? Hindi ka pa tapos? Ay, nako. <laughs> Ayop na yan. Tama na yan. Okay na yan, mabasa yung motor mo. Huwag ka lang. Ay. Grabe naman talagang ulan kasi, oh. Oh. Ayan. Alright. Ayun, oh. Kita mo, basang-basa na si Tanda, oh. Grabe. Very, very takip talaga yung tricycle niya para hindi mabasa. Oh. Ayan. Bakbakan pa rin yung ulan. Pero siya, oh, nagpapabasa pa rin. Ay, napakakulit itong matandang ito. Ay, mahirap talaga pag matanda na. Ano. Hmm. Alright. So, ayan. Basa na yung likod niya. Nagpabasa. Di bale basa daw siya. Huwag lang yung tricycle niya. Oh, diba? Alright mga tol. Bye-bye.